Hi guys! Ayan, handa na sila. Ang gaganda ng mga Maria Clara. At ito naman ang aking estudyanteng hindi nakakalimot. Nga pala ang pampinid na programa ng Buwan ng Wika.
Scotch tape, kadi si Ma'am
Adi, adi, adi. Ano ba, oo, ano, isa po na may bitbit na bag, nasunod ho pag sa naka-blue.
Okay, adto.
Zoom! Zoom! Teya, Teya. Kita na yan diha.
Okay.
At yan na nga ang parade ng mga estudyante sa may court sa baba ng stage. Iyan ay ginanap bago magsimula ang program. At ayan, pagkatapos ng parade, nagpicture-picture muna. O, di ba? Ang dami-dami ng mga estudyanteng nakiisa sa pampinid na gawain ng Buwan ng Wika. At yun lang, guys. Thank you for watching. Bye!